Magandang tanghali yung nakikita nyo guys. Sa akin lang yung video. <laughs> Nahihirapan yung kalabaw guys kasi may medyo basa yung pinagharbisan. Ayan. Ayan oh. Oh. Ayan, ayan, ayan.
Kaya.
Kayang kaya. Hindi lang masyadong kargahan ng marami. Ayan guys, discharging sila dito. Masaya tayo ngayon guys kasi nagpa-harvest ang kaibigan natin. Pinintin niya ng patubig yung water pump guys. Kasi dito hindi po irrigated dito sa aming lugar kaya ayun ang gamit dito water pump. Oh. Dito natin makikita ang kasipagan ng isang magsasaka guys, na kahit na sa kabila ng tagtuyot, tag-init ay nagha-harvest pa. Ayan guys. Ayan si Paring Jere yung nagtutuser ng kinaban. Saan po tayo kumuha ng tubig?
Binili lahat.
Ah, binili lahat?
Binili pati tubig.
Pati tubig ano?
Galing sa pump.
Ah, water pump. Ibig sabihin bumili ka ng krudo.
Krudo. Makabunga sa.
Oo, para makabunga ang palay. Ayan, ganito kasi guys. Yan, pag medyo tag-init, yan, bumibili sila ng krudo upang sa ganun mapatubigan nila yung naitanim na palay.
Pa dyan sa likuran mo kay Ngayon lang natubigan, maani na.
<laughs> Ngayon lang nag-ulan na aanihin na. May sukli yung kanyang sakripisyo na Magpatubig.
Puyat.
Oh, puyat. Ayun. Ganyan man talaga ang buhay magsasaka guys, kung walang sipag at tiyaga.
Walang pagkain.
Oh, walang makakain. <laughs> Ayan guys, oh. Oh, may mga bata. Oh.
Puro pa yung mga girls, oh.
Oh, yung mga dalaga, naglibor na. <laughs>
Ito mga binata.
Bago lang na declare ng PAGASA na tag-ulan na. Ayan, kaya dito sa kabila, bagong kwan pa lang, nag-uumpisa pa lang sila. Kaya ito noon guys, ang gamit nila patubig, patubig ng galing sa pump. Kasi dito sa aming lugar banda ay hindi po irrigated. Hindi pa pwedeng harvestin guys kasi medyo nahuli dito banda. Pero ang ganda guys, oh. Ayan.
Tig hawak ng sako. Meron din yung tagtahi. Ayan o, kaya niya. Tatlo sila. Bali, tatlo yung kanyang crew upang mapatakbo yung harvester, guys. Ayan. Habang may nagha-harvest, guys, ayan. May naghahakot naman ng palay. Ayun, yung mga kalabaw, guys. Saludo tayo sa ating magsasaka na sa kabila ng kawalan ng tubig ay magagawa pa nilang makapagtanim at makapag-harvest po ng palay. Ayan. Malapit na yung ulan, guys. Hey! <laughs> Paparating na yung mga kalabaw, guys, na naghakot ng palay. Mga kwan siguro yan, 65 kilos ang isang sakaw. Six. Oh. Ang dami na, ang dami na. Ayan. Hey! <laughs> Classmate! <laughs> Paano niyaw? <laughs>
Ay, okay na.
Pabalik-balik na.
Boss, agawan tayo, yelo man natin yan. Kulay na jacket.
Ala, ipadawat na nga jacket, ala nga di mo laan.
Maglaka tayo, maglaka tayo, jacket.
Oy.
Pero kay ngipin.
Yung ngipin, delikado.
Balik naman sila, guys. Balik naman sila magkuha ng sako-sakong palay doon sa gitna ng palayan. Yan.
Hindi na ko bigbigan ng kan. Boss, hindi na ko bigbigan, boss.
<laughs> Oh, palay. <laughs> Sakay na kayo ito duwan ay. <laughs> Guys, nagmarcha na yung mga kalabaw. Guys, Apong Pedro Farm. Magbibigay po, guys, sa isang magsasaka, guys. Bye, guys. God bless us all, guys.